Balita ko, nag-loan ka daw sa Pag-IBIG Fund. Pero ang old employer mo yung nag-approve, hindi yung bagong employer na kung saan ka na nagtatrabaho. Hala, lagot ka. Magkakaproblema ka niyan sa loan mo sa Pag-IBIG Fund.
Charis! <laughs> Okay, guys. So, kung ikaw yung tipo ng tao or tipo ng isang empleyado na lumipat ka na ng bagong company, tapos si bagong company na pinasukan mo ay wala pang hulog sa'yo sa contribution. So, in short, wala ka pang hulog ng contribution under sa new employer. Ngayon, nag-loan ka sa Pag-IBIG Fund at hindi ka naman pwedeng mag-loan na walang hulog si bagong company under sa pangalan mo. Kaya naisip mo na maglo-loan ka at ang mag-a-approve ay si dati mong employer, which is pwede naman yon. Depende na lang yun sa usapan ninyo ng inyong employer. Kung mabait yung employer ninyo, yung dati ninyong employer, na pwede po ba akong mag-loan sa Pag-IBIG Fund na gamit ko muna or dala-dala ko ang pangalan ng company ninyo kasi bagong lipat pa naman ako at wala pang hulog ng contribution, which is kasi isa yun sa mga requirements ni Pag-IBIG Fund na kailangan kapag tayo ay nalipat ng bagong company na pinagtatrabahuan, dapat meron munang bayad na magre-reflect sa bagong company. So dahil mabait nga naman itong si old employer mo, aba, pinayagan ka na makapag-loan sa Pag-IBIG Fund at sila yung mag-a-approve sa'yo. At dahil nga na-approve yun, ang tanong, magkakaproblema ka ba? Kung ganito yung sitwasyon mo na si old employer mo ang nag-approve sa loan mo, matik yan, ibi-build ni Pag-IBIG Fund si old employer. So, kumbaga, ang pangalan mo ay dun yan ipapadala sa listahan ng dati mong company, yung dati mong pinagtatrabahuan. So, ngayon, magkakaproblema ka kasi hindi ka makakaltasan ng bago mong employer dahil hindi ka naman nag-loan under sa pangalan nila dahil that moment nga na kailangan mo kasi ng pera ay hindi pa pwede dahil wala pang hulog. Ang solusyon ay ganito. Ang gawin mo lang, kung meron kang virtual online account sa Pag-IBIG, ay i-screenshot mo lang or i-print mo ang iyong loan history ng iyong MPL or calamity, kung ano man yung inutang mo. Or pwede rin kay Pag-IBIG Fund, manghingi ka ng printout ng statement of account ng loan mo. So, mamili ka na sa dalawa kung ano yung gagawin mo dyan. Ang pinakamadali, syempre, yung sa virtual. At least, hindi ka na pipila pa sa Pag-IBIG Fund. So, ang gawin mo ay bigyan mo lang ng copy niyan si new employer at sabihin mo, "May loan ako sa Pag-IBIG Fund. At sa dati ko pa tong employer. Ito po yung statement of account ng loan history ko. Kung maaari ay dapat makaltasan ninyo ako." So, pwede yon. So, ganun yung solusyon na gagawin ninyo. Okay? So, wag naman problema kasi may solusyon naman lahat ng Problema. Hindi pwede na tumanggi ang bagong employer nyo ha, once na employed kayo sa kanila. Bawal <laughs> yun. Kasi supposed to be dapat yung bago mong employer yung magkakaltas. Dapat ma-receive yan ni new employer mo at dapat ikaw ay makaltasan at habang hindi pa nagsisimula ang iyong monthly amortization, kung kailan yung start ng deduction, ay dapat makapagbigay ka na ahead of time sa bago mong employer. Para in just in case na hindi ka man makaltasan, pero nagbigay na ikaw sa bago mong employer, sila na yung may problem kasi nagbigay ka ng ahead of time at bakit hindi ka nakaltasan. May mga ganun kasi na instances eh, na kahit nakapagbigay tayo ng mga SOA loan sa kanila is hindi nila nakakaltasan dahil nakakalimutan. Hindi naman lahat. Minsanan lang naman nangyayari yan. Bilang na bilang lang sa daliri. As individual, as member ng Pag-IBIG Fund, ay dapat mag-monitor din kayo ng inyong deduction sa inyong mga payslip para in just in case man na nakalimutan ng employer ninyo na makaltasan kayo or whatsoever, ay maagapan agad para hindi mahirapan maghabol ng bayad dahil bawal ang may lapses sa ating mga loan payment. Okay? So, yun lang ang problem solved na agad tayo. Okay? So, thank you everyone. Bye. God bless.